Sinama mo na lang sana sa amin.
Ha?
Sinama mo na lang sana sa amin.
Sino?
Yun ba?
Kuya?
Oh. Isasali yan, isasama yan.
Sasama yun? Sisira.
Parang manipis ah.
Sira skin niya dito.
Okay mo. Kasya na yung ano na, yung anim.
Kasama bakod?
Hindi, hindi pa. Yung sa ano muna.
Anim na putol?
Oo.
Siya na yan. Ito, magaan na to eh.
Oo. Hindi, tsaka pagka pinakita mo yan, ano pa? Hindi na mababasag. May coco lumber pa dun eh.
Saan?
Kung saan tayo titingin.
Sa?
Kung saan tayo titingin.
Oh.
Mamaya.
Ito, last na to.
Pwede na yan, siguro. Wala na yan, sobra na yan.
Hindi na. Mag magaan pa naman to eh.
Ha?
Sayang din yung set natin. Ba't madala?
Okay, lagyan natin. Para manipis ko. Ah.
Dapat kinapalan mo konti.
Itong ano?
Oh. Dapat, dapat.
Hindi, malapad masyado.
Okay na yan.
Hindi pagka...
Dalangan na lang yung pakuan.
Ah, bakit?
Ay, ano pala?
Ah, oo, kapalan mo lang yung ano.
Yung
Pinagpakuha niya.
paglapitin.
Oo. Ah.
Sige, ako na mag, ano, maglinis.
Linis. Pagka nalinis mo, kamukha ito magkakasama, no?
Mm. Tatali.
Oo. Huwag mong gano'n nang nipis, ay ano yung laman. Manipis na yung kawan eh.
Hindi ko na bababa.
Ha?
Ganyan ko na lang.
Ha?
Ganyan ko na lang.
Inano na kakain pol-pol to eh.
Ha?
Sinabas nila yan. Ang kawain na yan.
Hindi nila kinuha.
Hindi na nakuha.
Gagamit sana doon sa bahay nila. Tsaka dito gagawa sana silang kubo doon, oh. Doon sa boss niya. Doon sa kanila.
Ah, may binabantayan din siya.
Oo. Oh. Nabili, binili nila yun eh. Tatlo na yun. Baka kumuha ka na ng isa doon. Ha? Yung labong.
Hmm, po.
Gano'n ka ba yun?
Yun o. Kasi nga ba din.
Tatlo?
Apat lahat yun.
<laughs> Kami ko pala.
Marami pa nga sana eh.
Huwag. <laughs> Baka magalit sila.
Ayun, tama na yun.
Tama na yun, marami na yun. Kasi kaya gusto ko ito, yung mga ganito ka lang kalaki, diretso, pagka biniyak mo. Hindi gaya nung sobrang laki. Saka minsan, kasi kung hindi mo naman gagawing apat yan, walo. Sobrang lapad naman eh.
Hmm. Sakit na sa likod.
Kung gusto mo, ganito lang kalapad.
Laki na yan.
<laughs> Sobrang lapad na yun.
Isang hiwa pa.
Oo. Eh, minsan na. Kaya pangit tignan. Dati nung ginagawa ko yung bahay, nung ginawa ko yung bahay ko, yung kawayan. Ang daming nakuha kong kawayan nun. Araw-araw. Kawayan lang yung trabaho ko. Isang linggo yun. Nakakailang balik ako sa bundok. Tapos binibiyak ko, hindi ko na. Yung iba, binibiyak ko doon. Yung tinatawag. Yung babasagin mo.
Hmm.
Gagawin dingding.